Alam mo, isa sa pinakamalalaking bagay na natutunan ko tungkol sa buhay, walang tatalo sa kababaan loob. Yung kahit meron kang mga bagay sa buhay, hindi mo pinagmamalaki yung mga bagay na meron ka sa buhay kasi kinoconsider mo pa rin na lupa ka at sa lupa ka pa rin babalik. Yun ang lagi kong nasa isip. Na sino ako? Ordinaryong taong bayan, may opinion. Sino ka dati? Barker ng jeep, construction worker, nangangalakal ng basura. Sino ka ngayon? Influencer, iniimpluwensyahan ko ang mga tao na maging magaling, maging matindi, maging maayos na mga tao, maging kapaki-pakinabang hindi lang sa pamilya nila, kundi pati sa lipunan. And at the end of the day, I am using the power that I have, kasi kapangyarihan yan eh, pag may impluwensya ka eh. I am using the power that I have to convert the things that I have now, the wealth that I have now, for it to be wealth in the afterlife. Yan ang ginagawa ko. Kinokonberte ko yung mga bagay na meron ako ngayon para maging kayamanan ko sa kabilang buhay.
Yung talagang pinaghahandaan.